So yun guys, no, magandang araw. So ito may papakita na naman ako sa inyo. So ayan mga kaukoy, no. Meron tayo dito, yan, kung nakita niyo yan. Talaga sobrang dumi, no. Kung nakaranas na kayo ng mga ganito mga kaukoy, no. So ingat-ingat tayo sa mga gas na ilalagay natin, ano. Kasi nangyayari dyan, ayan, kung makikita niyo yan, meron diyang mga yung tumayan, yung mga tumutulo na yan, no. Ano yan, parang dumi na, ano, siguro na-stuck siguro tong motor na to. Pero gagawin niyo lang sa mga ganyan mga kaukoy, no. Ilinisan lang talaga natin yan kasi minsan nangyayari talaga yan sa mga motor na matagal na na-stock, no. Paalala sa mga motor na na-stock, so ganito nangyayari sa mga gasolina nyo pagka tumatagal, ano. So kailangan talaga, eh, yun nga sabi ng iba, kailangan yung motor nyo pag in-stock, kailangan pandar-andarin nyo rin, ano. Ganun lang. Kasi minsan kasi nangyayari kasi mga kaukoy ganitong klaseng pangyayari, lalo pagka di nyo na pinapansin yung motor, ano. Ayan, oh, kung makikita nyo, parang dugo na siya, no. Kasi yung gasolina kasi yan, na-stock lang ng ilang buwan o taon kaya siguro, kaya ganyan. Ngayon ko lang kasi ito na, ngayon lang kasi napagawa to sa akin. So hindi ko na-expect na ganyan pala kadumi yung tangke niya, tas nilagyan namin ng gasolina. So ayun. So ngayon ginawa namin, tinanggal na lang namin para malinis natin ng maayos. So yun mga kaukoy, paalala lang pag ganyan ang nangyari. Ano?